Sa lahat ng mga kababalaghan ng sinaunang daigdig, walang dudang ang mga piramide ng Giza ang pinaka nagpapasiklab ng matinding pag-uusisa at paghanga. Ang mga maringal na piramideng ito ay isa sa mga pinakanakabibiglang tagumpay sa arkitektura, hindi lamang ng sinaunang Ehipto, kundi ng buong mundo. Matatagpuan sa kanlurang pampang ng Ilog Nile, malapit sa kasalukuyang Cairo, nananatili silang walang hanggang simbolo ng talino at kapangyarihan ng kabihasnan. Saklaw ng kompleks ang tatlong pangunahing piramide, ang dakilang piramide ni Khufu, ang piramide ni Khafre at ang piramide ni Menkaure, kasama ang mga pangalawang piramide, mga templong panglibing, at ang tanyag na Sphinx. Itinayo noong ikatlong milenyo bago isilang si Kristo, nagsilbi ang dambuhalang pook na ito bilang sentro kung saan nagsasanib ang mga layuning panrelihiyon, pampulitika, at pangsining upang parangalan ang mga paraon, tiyakin ang kanilang paglalakbay tungo sa walang kamatayan, at ipakita ang kanilang kapangyarihan sa paningin ng kanilang mga nasasakupan at kaaway. Ang desisyon na itayo ang mga piramide sa talampas ng Giza ay sinadyang pinili. Bagamat may ilang mga libingan sa lambak ng Ilog Nile, natatangi ang Giza dahil sa matatag nitong batuhang pundasyon, na yari sa mga patong ng batong apog na kayang pasanin ang napakalaking bigat ng mga estrukturang ito. Dagdag pa rito, ang kalapitan nito sa Ilog Nile ay nagpadali sa pagdadala ng mga materyales sa konstruksyon tulad ng mataas na kalidad na batong apog mula Tura at granite mula Aswan. Noon, may sinaunang kanal ng Nile na dumadaloy malapit sa lugar na nagpapahintulot na maihatid ang malalaking blok ng bato direkta sa lugar ng konstruksyon, bagay na nakatulong ng malaki sa napakalaking puwersa ng paggawa. Masusundan ang ebolusyon ng mga piramide mula sa mga naunang kaugaliang panglibing, mula sa mga parihabang libingan na yari sa ladrilyo o bato na tinatawag na mastaba, tungo sa disenyo ng hagdang piramide. At sa huli ay sa makinis na apat na gilid na piramid. Para sa mga Ehipsyo, ang paraon ay higit pa sa isang soberanong pinuno. Isa siyang banal na nilalang na may tungkuling panatilihin ang kaayusang kosmiko, na kilala bilang Maat. Ang pagtatayo ng mga dambuhalang libingang ito ay nilayon upang matiyak ang pag-akyat ng paraon sa kaharian ng mga Diyos matapos ang kamatayan at sabay na patibayin ang pagpapatuloy ng pandaigdigang balanse. Bawat piramide ay naglalayong ipagdiwang kapwa ang makamundong kapangyarihan at ang banal na likas ng pinuno. Ang dakilang piramide ni Khufu, ang pinakamalaki at pinakamatanda sa mga piramide ng Giza, ay orihinal na may taas na humigit kumulang isang daang metro, apatnapu't anim na metro. Bagaman, ang panlabas nitong sapin ay napudpud na, kaya't bahagyang bumaba ang taas nito. Ang piramide ni Khafre, bagaman bahagyang mas mababa, ay mas kahanga-hanga ang anyo dahil sa mataas nitong lokasyon at sa mga natira mula sa orihinal na makinis na sapin ng batong apog sa tuktok.
Ang piramid ni Menkaure, ang pinakamaliit sa tatlo, ay natatangi dahil sa pinong estruktura nito at paggamit ng mga blok ng granite sa batayan nito. Ang pagtatayo ng bawat piramide ay humiling ng pambihirang katumpakan sa heometriya at astronomiya kung saan ang mga gilid ay maingat na iniayon sa mga pangunahing direksyon at ang batayan ay idinisenyo ng may kahanga-hangang regularidad. Bagamat bahagyang haka-haka ang tiyak na mga teknikong ginamit, iminumungkahi ng mga eskolar na gumamit ang mga Ehipsyo ng mga rampa, kahoy na paragos, at mga rolyo upang ilipat ang napakalalaking blok ng bato, at libu-libong manggagawa ang inayos sa mga koponan upang isakatuparan ang gawaing mala Hercules. Higit sa tatlumpung libong Ehipsyo ang lumahok sa napakalaking operasyong ito, gumaganap ng iba't ibang tungkulin sa malawak na lugar ng konstruksyon na nakapaligid sa mga piramide. Bukod sa mga manggagawang manu-manong humuhugis at naglilipat ng mga blok ng bato, kabilang sa puwersa ng paggawa ang mga arkitektong nangangasiwa sa proyekto, mga manggagamot na nag-aalaga sa kalusugan ng mga manggagawa at nagsasagawa ng mga pangunahing medikal na pamamaraan, at mga artistang nag-aayos ng mga sarcophagus, panloob na pader, at mga elementong pandekorasyon. Ipinakita ng maingat na paghahating ito ng trabaho ang mataas na antas ng organisasyon na mahalaga upang mapanatili ang kahusayan sa gitna ng matinding pangangailangan ng konstruksyon sa malupit na klima ng disyerto. Salungat sa matagal ng paniniwala, ipinapahiwatig ng mga bagong ebidensyang arkeolohikal na hindi mga alipin lamang ang nagtayo ng mga piramide. Ipinakikita ng pag-aaral sa mga pamayanan at libingan ng mga manggagawa na karamihan sa kanila ay mga magsasakang pana-panahong kinukuha tuwing taunang pagbaha ng Nile kung kailan imposibleng magtrabaho sa bukid. Marami sa mga manggagawang ito ang nanirahan sa mga nakalaang baryo ng manggagawa malapit sa lugar ng konstruksyon kung saan sila ay tumatanggap ng pagkain at pangangalaga kapalit ng kanilang serbisyo. Ang mga dalubhasang tulad ng mga panday bato at karpintero ay malamang na inupahan para sa kanilang kasanayan. Tinatamasa ang pagkilalang panlipunan at mga benepisyong malayo sa ideya ng maramihang pagkaalipin. Ipinahihiwatig ng mga natuklasang pangkasaysayan na ang pagtatapos ng kompleks ng mga piramid sa Giza ay umabot ng humigit kumulang dalawang daang taon-taon na may magkakasunod na mga pinunong nagdaragdag ng mga bagong estruktura kabilang ang karagdagang mga piramide, mga templo at mga annex. Sa paglipas ng panahon, pinahusay ang mga teknik sa konstruksyon, nabawasan ang mga kahinaan sa estruktura, at bumuti ang pagdadala ng mga blok ng bato.
Ang malawak na proyektong ito na umunlad sa loob ng dalawang siglo ay hindi lamang nagpapakita ng husay sa inhenyeriya at disiplina ng kabihasnang Ehipsyo, kundi pinatitingkad din ang malakihang pakikipagtulungang panlipunan na pinagana ng sopistikadong mga pamamaraan sa administrasyon at organisasyon. Pangunahin na itinayo ang mga piramid gamit ang lokal na batong apog na inkuhang mula sa mga pook ng pagkukwari malapit sa talampas ng Giza. Ang matibay ngunit madaling hubugin na material na ito ang bumuo sa pinakapuso ng mga estruktura. Para sa makinis na panlabas na sapin, ginamit ang mataas na kalidad na batong apog mula Tura, na nagbigay sa mga piramid ng makinang at halos sumasalaming anyo sa ilalim ng araw. Samantala, ang granite mula Aswan ay inilaan para sa mga panloob na silid, mga sarcophagus, at mga panghuling bahagi tulad ng ibabang seksyon ng piramide ni Menkaure at ang malalaking haligi sa mga templong panglibing. Ang proseso ng pagkuha at paghubog sa mga batong ito ay humiling ng masalimuot na mga teknik, kabilang ang mga kagamitang tanso, mga martilyo na yari sa dolerite, at pinong buhangin na kwartso para sa masusing pagkinis. Upang maiangat at mailipat ang mga blok na may bigat ng maraming tonelada, ipinapalagay ng mga mananaliksik na gumamit ang mga manggagawa ng mga rampang tumataas kasabay ng pagtaas ng estruktura ng piramide. Pagkatapos, ang mga blokeng ito ay itinutulak o hinihila gamit ang mga kahoy na paragos sa isang masusing planadong operasyong logistikal na humiling ng maingat na pamamahala ng mga yaman, pagkain, at maging ng medikal na pangangalaga. Gaya ng ipinakikita ng mga labi ng mga pamayanan malapit sa lugar ng konstruksyon. Palibot ng bawat pangunahing piramide, may mga templong panglibing at mga landas ng prosesyon na kumukonekta sa mga templong nasa lambak, kung saan isinasagawa ang mga handog at ritual upang parangalan ang yumaong pinuno. Pinatitibay ng mga seremonyang ito ang paniniwala na ang paraon ay nakakamit ng banal na katayuan sa kabilang buhay. Katabi ng piramide ni Khafre ay nakatayo ang kahangahangang Dakilang Sphinx, isang dambuhalang eskulturang hinugis mula sa batong ugat na may katawan ng leon at ulo ng tao na malamang ay kumakatawan sa paraon bilang walang hanggang tagapagbantay ng nekropolis. Lalong pinaiigting ng Sphinx ang kabanalan ng pook at isinasakatawan ang kasanayang lumilikha ng mga monumentong may pangmatagalang kahalagahan sa simbolismo at sining. Sa kabila ng pagtindig sa loob ng libu-libong taon, hindi ligtas ang mga piramide sa pinsala. Ang mga puwersang likas, gaya ng hangin sa disyerto at pagbabago sa antas ng tubig sa ilalim ng lupa, ay nakadagdag sa pagguho at kawalang tatag.
Dagdag pa, ang pagtanggal ng mga bato para sa mga sumunod na konstruksyon, lalo na noong gitnang panahon at mga unang panahong Islamiko, ay nag-alis ng malaking bahagi ng orihinal na panlabas na sapin ng batong apog ng mga piramid. Noong ikalabing dalawang siglo, sa ilalim ng pamumunong Islamiko, ayon sa mga tala ng kasaysayan, sinikap ni Al-Aziz Uthman, anak ni Salah ad-Din at pinuno ng dinastiyang Ayyubid, na gibain ang mga piramid ng Giza, na itinuturing niyang mga labi ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Naglaan siya ng malaking pondo at lakas tao upang buwagin ang mga ito, na pangunahing tinutukan ang pinakamaliit, ang piramide ni Menkaure, dahil inakala niyang ito ang pinakamadaling wasakin. Gayunman, ang pambihirang tibay ng estruktura ay nagpaantala sa kanyang mga pagsisikap. Bagaman may ilang batong inalis at bahagyang nasira, nanatiling buo ang piramide at agad na inabandona ang magastos at di praktikal na gawain. Sa loob ng maraming siglo, ang dakilang piramide ni Cheops ay nanatiling pinakamataas na estrukturang gawa ng tao sa mundo. Sa orihinal na taas na humigit kumulang isang daan apatnapu't anim na metro, napanatili nito ang titulong iyon ng higit sa tatlong libong taon sa kabila ng iba't ibang panahong pangkasaysayan at pagbabago sa kultura. Hindi ito nalampasan hanggang taong isang libo tatlong daan labing isa nang matapos ang konstruksyon ng Katedral ng Lincoln sa Inglaterra. Ang pagdami ng turismo noong ikalabinsyam at ikadalawampung siglo ay nagpasimula ng pangangailangan para sa mga pagsisikap sa pangangalaga na nagbunsod sa pagpapatupad ng mga batas na pangproteksyon at mga inisyatiba sa pagpapanumbalik. Sa kasalukuyan, nagsisikap ang mga arkeologo at inhinyero na mapawi ang mga banta gaya ng mga bitak sa estruktura at pagtaas ng antas ng tubig sa ilalim ng lupa na naglalagay sa panganib sa katatagan ng mga panloob na silid at mga pasilyong nasa ilalim ng lupa. Bilang nag-iisang natitirang kababalaghan ng sinaunang daigdig, ang mga piramide ng Giza ay may natatanging lugar sa kolektibong imahinasyon ng sangkatauhan. Sa loob ng maraming siglo, hinangaan ng mga iskolar, manlalakbay at mga turista ang napakalaking sukat nito, na nagbunga ng mga teoryang mula sa mistikong pagpapaliwanag hanggang sa haka-haka tungkol sa pakikialam ng mga nilalang mula sa ibang planeta. Bagaman may ilang ideyang kathang-isip, ipinapakita nito ang walang kupas na halina ng mga monumentong ito dahil sa kanilang kasalimuotan at kadakilaan. Gayunman, ang pag-aangkin na ang mga piramide ay gawa lamang ng mga nilalang mula sa ibang planeta ay pagbabalewala sa kakayahan ng sangkatauhan sa paglutas ng problema at sa talino nito. Gaya ng isang matandang kasabihang Arabe, ang panahon ay tumatawa sa lahat ng bagay, ngunit ang mga piramide ay tumatawa sa panahon.